Anong klaseng delivery to? What the? What's up mga katropa? Ako to si Elijah and ngayon maglalaro tayo ng Supermarket Simulator, which is episode two na. And let's go! Okay, so kung makikita nyo is six hundred twenty-seven dollars na yung pera natin. Kasi nag-ride nga ako off-cam. And bibili na ako ng fridge and mga bra- bagong products na sa fridge ilalagay. So, bili tayo ng fridge. Ito ang bibilhin ko guys, yung fridge B kasi mas malaki siya and mas mura siya. Kumpara mo dun sa fridge A, pag bumili ka ng dalawa is four hundred dollars. So, bibili na ako nitong fridge B. Kaya ang balak ko is ilalagay ko dito. Pero wait lang. Mumove ko lang tong mga stock ko. There you go. Lalagay ko to dito. Yan. Okay, dyan ko ilalagay yung mga bagong product. So, bibili ako nun. Bibili na ako ng tigda dalawa guys. So, bibili ako ng dalawang water, dalawang, dalawang cheese, dalawang egg, and dalawang milk. There you go. Bili natin yan. Lalagay ko yung milk dyan. Ay, dalawa na pala to. Okay lang yan, okay. Lagyan natin ng price na two point two five. Lagyan natin yung egg dyan. So, gawin natin tong three point one five dollars. Ito namang cheese ay dito. Gawin natin tong three point three five. Ito namang water is dyan. Lagyan natin ng presyo which is gawin natin two point six zero dollars. Okay, so ngayon, ang kasunod natin gagawin is bibili tayo ng section. So, magkano ba yung section? Oh wait, bayaran muna natin itong mga bills and rent. There you go. Okay, three hundred fifty dollars. So, mag-ipon lang ako and babalik na lang ako sa inyo pag meron na akong three hundred fifty dollars and bibili natin tong section. So, let's go. Okay, ngayon, meron na tayong pera na pambili ng section. Pero bago yon, bibilin ko muna tong mga products na wala na tayo masyadong stocks. So, i- i-stock ko lang to sandali.
Okay, so ngayon na-restock ko na. Um, bibilhin ko na yung bagong section. So, there you go. Okay. Oh! Nagbago na din yung labas natin, ah. Supermarket na. Okay, may dagdag dyan. Okay, okay. So, let's move it. There you go. Yan. Tapos, ito din. Mumove ko din do dito, banda. Yan. So, siguro ngayon, bibili ako ng product license and panibagong shelves din. Titingnan ko yung license. Okay, so four hundred dollars yung product license and two hundred dollars yung shelf. So, mag-iipon ako ng six hundred dollars. Tapos, iba pa yung ano, yung mga products. Mga products. Bibilhin ko pa yung mga yan. Siguro, mag-iipon ako ng mga eight hundred dollars, nine hundred dollars para lang mabili tong product license two. Okay. And yeah. Um, babalik na lang ako sa inyo. Mag-grind lang ako sandali. And let's go. Anong klaseng delivery to? What the? Okay, tapos ko na i-restock lahat. Yan, bibilhin ko na yung product license. Wait lang. Product license. There you go. Then, bibili ako ng shelves. Yan. Itong shelf na to, ilalagay ko siya dito. There you go. Then, bibili tayo ng mga products. Tig-isa muna. Peanut butter, flour, oil, pasta, rice, and salt. Yan, bili natin yan. Lagay natin tong salt dyan. There you go. Gawin natin two dollars and fifteen cents. Itong rice naman. Gawin natin six point nine dollars.
Gawin natin six point six zero. Itong oil. Gawin natin five point six five. Okay, so ngayon guys, wala na tayong, um, shelves kasi ito salt din dyan eh, yung mga katabi. So, bibili pa ako ng isang shelf. There we go. Kunin ko to. Tapos, i-move ko lang to para may space pa. There we go, i-move ko lang. Ang hirap niya i-move. Then, ito, lalagay natin. Ay, hindi na kasya. Hindi na siya kasya. So, like, lagay na lang natin. Wait lang, i-move ko lang tong mga to. Hindi natin lagay yan. Move ko to, lagay ko dyan. Then, ito is ilalagay ko dito banda. Yan. Itong flour dyan. Eh, price natin yan. And let's do the six point seven five. Peanut butter dyan. And gawin natin five point three five. And yeah, tapos na tong episode na to. Ang ginawa lang natin sa episode na to is in-extra, in-expand natin yung store. Bumili tayo ng mga bagong products. And yeah. So, sa susunod na episode, ang balak ko ay mag-hire ng cashier. So, yeah. Na-enjoy ko talaga to. Sana na- na-enjoy nyo din. Bye-bye! Bye!